Hello! Good morning po sa lahat mga kamamshi. Today's video, tayo po ay magluluto ng fried adobo for lunch. Yan, ito po ang iyong mamshi na tipid sulit pagdating sa pagtitipid. So today's po ay nakapaghanda na po ako ng aking sibuyas at bawang. Meron na rin po tayo ditong patatas at nilaga na pisngi ng baboy. Ayan. So marami po siyang taba kaya pinakuluan ko siya. At itinabi ko na rin ang aking uh, dun sa natitirang sabaw na nilaga na baboy. Ayan. Mag-prepare na po tayo ng kawali. Ilalagay na po natin ang ating mantika. Tapos ipiprito na po natin dito ang ating baboy. Ayan. Hanggang sa mag-color brown po yan. Pag nag-color brown na po yan, pwede na po natin siya iha-, ihaon or itabi. Ayan. Pagkatapos niya po, tinanggal ko na po dyan ang aking baboy. Pinirito ko na rin dyan ang aking patatas. So, nung time na naluto na si baboy, yan, sinunod ko na rin dyan si patatas. Nung naluto na po si patatas, ire-ready ko na po dyan ang paggigisa ng sibuyas at bawang. Ayan, so gigisa na po natin ang ating bawang. So, hihintay natin siya magkulay brown. So, kapag nagkulay brown na siya, ilalagay na po natin dito ang ating sibuyas. Ayan. Ayan, guys. Gigisa na natin ating sibuyas. So, dito guys, nakatipid po ako ng siguro nasa two hundred fifty po lahat ang aking nagastos kasama na ang mga ingredients. And good for three to four person. Nung pagkatapos ko na iginisa ang aking sibuyas at bawang, inilagay ko na rin ang aking piniritong baboy at piniritong patatas. Tapos paghalo-haluin ko na po siya hanggang sa masimot yung, yung lasa niya or para mapaghalo po yung baboy at saka patatas. And then, ilagay na po natin dyan yung pinakuluan na tubig. At saka, ilagay na po natin dyan ang ating toyo. two cups of toyo po ang inilagay ko dyan. So, hihintayin lang po natin siya maging madry yan. Tapos, may suka na rin siya. Ito guys, hindi ko po siya nilagyan ng paminta kasi mga kasama ko po sa bahay hindi mahilig sa paminta sa adobo. So, mas gusto na lang po nila yung simple lang. Tapos, naglagay po ako dyan ng pork cubes. Nung luto na siya, hinaon ko na. Ayan, ito na po siya guys, ready for lunch. Inabot din po siya ng thirty minutes para maluto po siya ng maayos.
So, aming lunch today, lunch at saka breakfast. Ayan, kain tayo guys for lunch. Mapapa-unli rice ang aking mga kasama. Thanks for watching!